Hello, Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Kamusta po kayong lahat? Ako po si James and welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong April bonus reading. Kung hindi niyo pa po napapanood ang inyong April 2025 forecast, tignan niyo lang po sa aking channel. Nandyan po sa aking listahan ang para sa Pisces April 2025 reading. This time naman po pag-usapan natin kung ano yung mga additional messages na kaloob sa inyo ng inyong spirit guides para sa buwan ng Abril. Kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Tulad po nakagawian, palakasin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo na inyong mismong spirit guide sa ating reading. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and for not skipping the ads, and also for your donations. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta sa ating channel. So Pisces, ano ang naghihintay sa iyo ngayong Abril? Nadagdag impormasyon mula sa iyong spirit guides. Inhale and exhale. In the area of your overall energy, meron kang King of Wands. In the area of your challenges, meron kang Page of Pentacles. Beautiful. In the area to focus on, you have the Knight of Wands. In the area of what's coming in, you have the Two of Swords. Pagpili o desisyon. In the area of your divine message from your spirit guides, meron kang the Devil card. In the area of your anchor being moving forward, pagpasok po ng Mayo, meron kang Five of Swords. Okay. Pag-usapan natin ang iyong mga mensahe mula sa iyong spirit guides. At the bottom of your deck, meron kang the Ace of Pentacles. Ooh, meron papasok na blessing sa'yo this month. Whether blessings ng monetary o kaya blessing of an advice. Someone will give you a help, ganyan. Something na magagamit mo this month para umangat ang isang bagay sa life mo at bumaba yung mga wino-worries mo o mga stress mo o problems mo. Someone is giving you the susi, key, para gumaan ang iyong pakiramdam, gumaan ang iyong mga dinadala o financial struggle sa life mo. So something ito. Malakas ang pakiramdam ko about pera. May paparating sa iyong pera this month. So congratulations. So, dapat pumalakpak ka this time o kaya magalak ka, magsasayaw ka because may paparating sa iyo ngayong buwan na kaperahan na magagamit mo at papaikutin mo so that hindi siya kumawala sa iyo na pangmatagalan. I'm hearing itanim mo daw ito ng mabuti sa magandang, I mean sa magandang bagay, sa magandang pagkakaparaanan, nang sa ganun mapakinabangan mo siya ng mas matagal. Okay, Pisces? So congratulations kung ano po yung blessings na papasok sa buhay mo ngayong Abril. Simulan na natin in the area of your overall energy, meron kang King of Wands. Sinasabi dito na laban. I don't know why. Laban. Pisces, laban. Meron ka sigurong bagay na gustong gawin this time.
Ito ba'y passion project, trabaho, negosyo, any endeavor na nangangailangan ng iyong full energy and full might. Dapat daw hindi mawawala ang iyong motivation, yung fire sa puso mo, dapat nandyan yan, hindi ka uurong, and desididong desidido ka sa gusto mong gawin. That's what I'm hearing. That's the right word actually. Na dapat this time daw desidido ka sa mga bagay na gusto mong gawin, especially here with this endeavor. Kung ito man ay halimbawa, may magbibigay sa'yo ng alok ng trabaho o bagong negosyo, o sideline, pera, ganyan. So make sure na magiging masigasig ka para lalo mo ito mapalago at mapanindigan mo yung ipagkakaloob sa'yo ni God na blessing. I'm seeing here na parang there will be something coming to you this month na biglaan. Itong blessing na to biglaan kasi parang bigay ito ni God eh. This blessing is God-given sa'yo at hindi mo ito inaasahan din. So binibigyan ka ng God na pagkakataon na maging masigasig ka at saka ilaban mo ito, huwag kang uurong, and make sure na panindigan mo at maniwala ka sa kakayanan mo and maging matapang ka daw in your approach. Seeing here na huwag ka daw makikinig sa negatibong sinasabi ng ibang tao. Kung talaga naniniwala ka din sa passion na to, sa idea na to, sa gusto mong gawin, edi i-push mo, ilaban mo. And gamitin mo daw yung mga nakaraan, gamitin mo daw yung mga past experiences mo, idagdag mo yung mga lessons doon so that this time, kung ano mo itong binubuo mo ay mas maging fruitful para sa'yo, okay? The King of Wands being clarified by the Ten of Swords. Ooh! End of the struggle, end of something na sobrang bigat sa life mo ito mga nakaraang buwan, nakaraang taon. You've been through a lot, Pisces. Marami kang pinangarap at ginawa pero parang walang nangyari. Ano? Marami ka ring sinubukan na wala naging pinatunguhan. And then siguro may love life din na nag-end sa life mo this time. And you're thinking, what's next in my life? What's next coming for me itong mga April, May, June, yan, for the next 3 months. So may bibigay sa'yo si God na blessing, pwede ring love life ito o kaya mga bagong oportunidad at nasa kamay mo daw. That's what I'm hearing. Nasa kamay mo yung nagiging bunga nito. Kasi minsan may dumarating na blessings, hindi natin inaalagaan, hindi natin ginagamit, o kaya nire-refuse natin. Kasi iba tuloy pumupunta yung blessings, hindi sa atin. So make sure na kapag dumating ko ano man po itong magandang balita at magandang opportunity, ay panghawakan mo, magkaroon ka ng talagang masigasig na parang kaya ko to. Hindi ko sinasabing paniwalain mo ang sarili mo. Parang i-hype mo yung sarili mo na parang yes, kaya ko to, gagawin ko to. Ma-accomplish ko to. Kung ano mo tong blessings na ibibigay sa akin, I will do everything. Maging leader ka ng life mo. I'm seeing be the CEO of this endeavor. Diba CEO, alam niya gagawin yan. Alam niya kung sinong tao ang i-delegate niya. Siya yung leader eh. At siya yung parang anchor nilang lahat. So make sure this time na maging laser focus ka sa gusto mong gawin at lahat ng area ay gamay na gamay mo. At this will give you a brand new start in life. Katapusan ng struggle. This is a I don't know why. Siguro nanghihinayang ka pa rin sa nangyari in the past. And sabi sa'yo ng spirit guides mo, ano yun? Blessing in disguise. Kaya natapos na yung mga yun sa past. Kaya wala ka nakuha doon kasi ito ang para sa'yo. Itong blessing na to at itong pagkakaabalahan mo ngayong buwan na ito, Pisces. In the area of your challenge, this month, meron kang Page of Pentacles. Challenge sa'yo ang mag-focus. To prioritize this thing. Itong endeavor na ito ibibigay ng Diyos. There will be something in your life na parang maraming distraction, maraming mga eche-bureche sa paligid na magpapahirap sa'yo na mag-focus sa isang bagay. I don't know why, pero parang may katigasan ka daw ng ulo this time, Pisces. Katigasan ng ulo na hindi mo bubusisiin, hindi mo aalagaan, hindi mo titignan mabuti. Parang kasi sinasabi, kailangan mo daw mag-research because the knowledge that you have right now para panghawakan itong blessings na to ay hindi pa sapat. Parang you need to learn more, study more, practice more. Kung kailangan mo mag-mentorship o workshop o screening for something o kaya seminar for something para mas lumawak ang iyong knowledge sa bagay na ito na paparating sa life mo. Kailangan daw nakafocus ka dyan at make it your priority. Kasi nakikita ng spirit guides mo na magagamit mo to ng pangmatagalan. May potential ito. Kaya wag mo daw sasayangin at mag-focus ka dito. Okay? Yan ang iyong challenge this month. The Page of Pentacles being clarified by the Sun. Ooh! Kaakibat daw nito ang iyong pag-enjoy sa bagay na ito. Ang dami mong gagawin eh. Because pages are like parang trainees. Parang marami ka pang kailangan matutunan para ma-accomplish mo iyan. Ito siya oh. Ito yung page, ito ang Pentacles at ayun, hawak-hawak niya. Sinasabi dito na aralin mo mabuti yung Pentacle para mapalago mo siya, para magamit mo siya ng pangmatagalan. Pero in the process ng pag-aaral mo para ma-keep mo ito sa sarili mo at magamit mo siya for its full capacity, i-enjoy mo daw yung journey na ito. Huwag ka lagi parang, ay, huwag na nga, ang daming kailangan gawin. Ayoko na yan. Ayoko na yan. Di yan para sa akin. Bigla ka maggaganyan kasi ang daming kailangan gawin o ang daming kailangan busisiin. Your spirit guides are telling you, enjoy the journey. Ganyan talaga pa nag-uumpisa. <coughs> I'm sorry. Ganyan talaga kapag may bagong bagay na dumating sa life mo. Syempre, pag-aaralan mo yun, mag-a-adjust ka pa, naalamin mo yung iba't ibang detalye para magamit, mapakinabangan mo siya ng mas pangmatagalan. Ganoon naman, di ba, pag sa negosyo din, kahit naman marunong ka nang magtayo ng restaurant, syempre may mga bagong logistics and also, tawag dito, customer studies na kailangan kang aralin para sa mga future endeavors mo. May mga suppliers ka rin kailangan i-research, ganyan. So, it's never-ending knowledge acquirement para sa'yo, di ba? Walang katapusang pag-aaral para makuha mo at mapakinabangan mo ito. So, make sure na mag-enjoy ka sa journey. Pag nag-enjoy ka, walang kwenta yung pagod. Pag nag-enjoy ka at mahal mo ito, hindi mo iindahin yung hirap at talagang Stress at pagod dyan. So make sure be happy, okay? Choose to be happy and optimistic always. In the area to focus on this month, you have the Knight of Wands. Pagsugod. This time, para sinasabihan ka ng iyong spirit guides na kahit anong maging magulo sa paligid, kahit anong maging balakid o kaya gulo o kaya problema, lagi mo isipin para saan ba ito? Because Knight of Wands is like the pagbugso yung bugso ng gagawin mo. Yung parang kahit anong mangyari, itutuloy ko to. So, in order for you to continue sa mga bagay na gagawin mo in the near future, ay lagi mo daw tatanungin sarili mo, para kanino ba ito? Para saan ba ito? Pag nasagot mo yun, lalakas ang loob mo. Halimbawa, meron kang gusto mo pumunta ng abroad, ito na yung job order. Halimbawa, si Ace of Pentacles yung job order. And then, sabi mo, ay parang di ko yata kaya. Parang, may pera naman ako, may visa na ako, pupunta na ako, may trabaho na. Pero parang ayoko, ayoko iwan kayo, dito lang ako. Hindi ko kayang umalis, ganyan, ganyan. And then, tatanungin mo sarili mo, para kanino ba ito ginagawa? Para saan ba tong blessing na ito? Para saan ba tong pagsisikap na ito? Itong pagka-sacrifice na ito? And then, pag nasagot mo yun, halimbawa, para saan ako? Para mabayaran ko na ng buo yung lupa namin, para mapagamot ko halimbawa yung parents ko, o kaya para mapag-aral ko rin yung mga kapatid ko. Kapag yun ang mga naging sagot mo na pampalakas ng loob, susugod ka sa bagay na ito. So ito ang kailangan mong pag-focusan this month. Para kanino, para saan ang lahat ng pagsisikap mo, para mas makadagdag yun ng motivation sa pagsugod sa mga bagay at hindi ka panghinaan ng loob kapag dumating ang mga problema o aberya o takot o worries mo, okay? The Knight of Pentacles being, the Knight of Wands, I'm sorry, is being clarified by the Six of Cups. Yes, all about your kids, your siblings, your family, everybody in your life, especially yung mga past people, mga talaga nakasama mo, kilalang kilala mo, sila ang kailangan mong isipin this time. There's a gift coming for you. I know this area of focus, pero dalawang bagay ito eh. Six of Cups is all about gifts. Merong regalo paparating sa life mo. And the Knight of Wands is about good news. So may hatid na good news or good information at regalo itong bagay na kailangan mong pagsumikapan this month. I'm telling you, kapag alam mo yung purpose mo kung bakit mo ginagawa, dire-diretsong papasok ang swerte at dire-diretsong papasok ang regalo para sa iyo at sa mga minamahal mo. I'm seeing kids here, family members na nangangailangan ng blessing na ito. So push mo yan, go, whatever your plans, kahit natatakot ka, i-push mo yan because something bigger is gonna come to you in the near future, okay? In the area of what's coming in, you have the Two of Swords, decisions. Getting out of your comfort zone, facing the truth, Kailangan ko na itong gawin, kailangan ko na itong harapin, ito ang katotohanan, ito ang status ng life namin, ito ang blessings na naghihintay para sa akin, kailangan ko itong alagaan, kailangan ko itong tanggapin, kailangan ko itong paikutin, kailangan ko itong payabungin, kaya ito ang desisyon ko, ito ang gagawin ko. Whether sacrifice ito, o kaya magiging martir ka for someone, o kaya this is you so scared stepping out of your comfort zone, pero kailangan mo itong gawin because in the greater good, ika nga. So this time, you are given the chance and the freedom to choose kung anong ruta ang pupuntahan mo in the pursuit of your dreams, okay? Kung ano yung kutob, kung ano yung intuition mo, sundin mo yun, okay? The Two of Swords being clarified by the Eight of Pentacles says, work on this decision. This is all about sa mga bagay na matagal mo nang pinaghirapan ito eh. Matagal tong gumugulo sa isip mo. Matagal tong parang, wag na nga, wag na na. Tapos mamaya, hindi, baka pwede yun. Tapos mamaya, pag-iisipan mo na naman. O kaya ilang beses ka na nagtanong-tanong, ilang beses ka na rin kinulit na iba't ibang tao na parang, uy, gawin mo na yun. Ano pa bang balita sa'yo? Gagawin mo ba yan? And then pinagdasal mo na to eh. I'm hearing, talagang naramdaman ko eh. Pinagdasal mo to. Tapos urong-sulong ka sa desisyon. So this time, work on this decision. Parang there's no other way and there's no other time for you to do this. Hindi mo na siya kailangang ipagpaliban. Hindi mo na siya kailangang isantabi. Harapin mo na this time and make a decision for this pentacle na papasayo at mapalago mo, okay? In the area of your divine message, meron kang the shadow card or the shadow side or the devil card. So, paalala sa yung spirit guides mo, putulin ang takot, ang worries. Talagang minsan mahirap gawin ang isang bagay, especially if it's out of your comfort zone or if it's really taking you away from someone or something that you love or something that you really cared for. Putulin din daw yung mali mong iniisip. Kaya mo to. I'm hearing that kaya mo to. Hindi ka mahina, hindi ka kulang, sapat ka, tama ang desisyon mo. That's what I'm hearing. Tama ang desisyon mo. May sinasabi din dito na baliin mo na daw o putulin mo na yung connection mo sa mga nagpapahirap sa'yo. Is there someone in your past or in your life na walang ibang dala kundi pahirap, stress, pag-iyak mo, o kaya kaguluhan lang na parang walang, ang labo-labo niya lagi, parang ganyan yung taong yan. So, this is the right time for you to ask yourself, kailangan ko na ba siyang iwan? Kailangan ko na ba siyang pabayaan? Decision. O kaya, I'm seeing here, kaya hindi ka makaalis-alis o hindi ka makapunta sa calmer water, sa good side o good phase ng buhay mo because nagpapatali ka pa rin, nagpapakadena ka pa rin sa mga taong humihila sa'yo pababa, kaya hindi mo ma-achieve ang pag-angat. So make sure this time, busisiin mo sa life mo ano yung mga kailangan putulin, bad habits, bisyo, bad intentions, also yung mga self-limiting thoughts, yung mga mali mong iniisip sa sarili mo, sa buhay mo, yung mga tao sa paligid na walang magandang dulot, and also the setup o kaya mga toxic place, toxic people in your life. So this is the right time for you to elevate yourself and yung mga bagay sa future, kailangan mong tanggapin na hindi na parte yung ibang tao dun sa future na yon.
Yung mga importanteng tao, dalhin mo pa rin. Pero kung may kailangan baguhin sa kanila, kailangan mo silang kausapin. Okay? The Devil cards being clarified by the King of Swords. <laughs> Yes. King of Swords, handa siyang putulin talaga ang connection niya o ang ugnayan niya sa mga tao o mga bagay, sitwasyon, pagkakataon na hindi na nakakatulong sa kanya o hindi na importante sa kanya moving forward. Kailangan malinaw ang iyong isipan, clear ang iyong judgment kung anong gagawin mo at panindigan mo ito. Meron sinasabi dito na kailangan mong panindigan ng isang bagay para dumating at mas pumasok sa life mo yung mga bagay na dapat sa life mo. Kasi parang hindi pumapasok yung mga blessings o yung mga opportunity because nakikling ka pa din doon sa mga old ways and old things. Kaya hindi pumapasok eh. So make sure na bawas-bawasan yung mga dapat bawasan para pumasok yung mga karapat dapat pumasok sa life. Okay? And paninindigan, okay, paninindigan. Be smart this time. That's what I'm hearing. Be smart. Huwag kang papabulag sa mga illusions, delusions, and emotion. Always be smart. In the area of your anchor being moving forward, you have the Five of Swords. Celebrate every endeavor. Celebrate every win, kahit gaano kaliit, gaano kalaki. Huwag mag-focus sa nega, huwag mag-focus sa mga aberya. Huwag bigyan ng buhay yung mga negative feelings, negative emotions, and negative stress sa buhay mo. Always look at the brighter side and lagi mong isipin na may dahilan kung bakit nangyari ang isang bagay. Laging iisipin na in the pursuit of your happiness, may mga bagay ka kailangang i-let go. And wag mo na laging isipin kung sayang yun, sayang ganyan. So make sure na nakafocus ka lagi sa possibilities, sa outlook in life, sa beautiful things in your life, and everything will go better kapag ganun ang ginawa mo, okay? The Five of Swords being clarified by the Nine of Wands. Ooh, yes, maraming pinaghirapan, marami kang nangyari in the past, mga taong yumurak sa'yo o nagkamali sa'yo, mga trabaho o pangarap na paulit-ulit mong ginawa pero paulit-ulit ding nabigo, paulit-ulit ka ng dapa, paulit-ulit ka rin bumangon. So, you're a very wounded warrior. Naramdaman ko na rin na meron sa inyo, mga Pisces, na parang sukong-suko na, ay hirap na hirap na, wala na nakikitang pag-asa, pero lumalaban pa rin, nagiging optimistic pa rin. So this time, ang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, always enjoy and celebrate your small wins. Unti-unti mo makikita pagaan ng pagaan ng lahat. Siyempre, nagsisimula ka pa lang din o kaya nasa proseso ka pa rin ng pag-acquire ng divinely orchestrated outcome for you, especially with the Ace of Pentacles. So make sure na you always see the beauty in everything and nagsisimula yan sa pag-ibig, sa hope, and kay God. Okay? Ito pang mga additional messages for you. You have passion and pleasure. Savor your life. O, di ba? Sabi dito, kahit nahihirapan, kahit na gumugugol ka na maraming oras, kailangan mo pa rin mag-enjoy and appreciate what you have. Savor your life. Enjoy every bit of it. Okay? Ito pang area ng iyong angel messages for you. You have 1717.
Or 1717, pwede mong gamitin ito bilang yung special and lucky number this month. You have self-reliance, tiwala sa sarili, especially with the choices here. Time has come to rely on your knowledge, your wisdom, and your ambition. You have an important soul mission and life purpose. Leaning on your inner strength will allow more of your path to unfold ahead. Oh, magtiwala ka daw sa kakayanan mo, sa iyong talent, sa skills, at magagawa mo ang lahat. Okay, ito ang iyong affirmation message. As I take leadership of my life, my life brings a flow of good fortune and good blessings. Good blessings, good fortune. Be the leader of your life. So good laban, ipaglaban ang para sa'yo at mag-decide ka for your future. And always, always fight for what you want at alam mong tama para sa'yo at lagi ka magtitiwala sa iyong sarili. Pisces, that is your April bonus reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below. I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.